Matagal ko na siya sinusubaybayan, bata pa yan. Yung si Chukoy-Koy. Sinubaybayan ko talaga siya na kung mapapabayaan ba. Hindi ko in-expect, ma'am, nung matagal-tagal ng panahon. Talagang grabe talaga, ma'am. Kasi nakaano talaga siya, nakatali siya doon. Tapos ang laki ng ano niya, yung kadena. Sobrang kawawa talaga, ma'am, kasi ang laki-laki ng tali. Sabi ko, "Chu, Chu," sabi kong gano'n, "tutulungan kita, gagamutin kita," sabi kong gano'n. Tapos gumagano yung buntot niya. Ay, alam ko friendly 'to. Sabi ko, eh, di ako natakot, ma'am, hindi ko kinabahan. Ay, sabi ko, ay, kaya ko pala itong i-risk ko na 'to agad-agad.
I-rescue ko na lang to.
Yung baon talaga dito, yung kadena niya, labas na yung laman doon sa butas ng kadena.
Lagyan lang ng betadine, no, te?
Dalhin na lang to sa doktor. Ay, nakwento ko yun sa may-ari, ma'am, sabi ko, at gano'n, bakit naging ganito siya? Kasi daw, nakatakas na yun at ang anak daw ang nagtali sa aso, ng mahigpit. Wala daw siyang maitulong sa aso. Sabi ko, ma'am, bigyan mo ko 500 panggamot nito. Binigyan ko 500. Sabi niya, ay, tulungan mo rin ako niyan, ha. O sige, magpera ako, tutulong ako. Tapos hingi ako ng tulong sa grupo. Natakot siyang gumastos, ma'am, sa aso niya. Kaya nung dinala ko sa vet, sabi pa nga, ay ma'am, sabi ganun ng doktor, kailangan lang patulugin yan, baka na magising. Sabi sa akin, kasi nakabaon na. May nagsabi sa akin doon sa City Vet daw. Nilipat namin doon sa City Vet, ma'am. Tapos, nung paglipat namin, eh, buntis nga yung doktor, sabi, ay ma'am, kayo na mag-ano niya, magtanggal. Kasi baka makagat ako. Yung binusalan ko yung bibig niya. Tapos nung binusalan ko yung bibig niya, ay, natanggal ko yung dahan-dahan yung tali. Nakabaon yung laman. Tapos may uod na. Ano ba yan? Sabi ko nga lang, patay talaga nito. Tapos nangangamoy na. Sabi ng doktor, niresetahan ako ng gamot, antibiotic. Sabi ng doktor, ano raw, linisan.
Eh, marami nagsabi, mas maganda ang bayabas. At least, kung hindi makabili ng Topiderm, kasi mas mahal talaga yun, tsaka kunti lang laman, baka hindi maagaling agad. Yun, try ko muna sa bayabas. Pagkatapos bayabas, betadine. Ito yung tumutuyo-tuyo ang sugat niya, ma'am, sa bayabas. Tapos betadine. Tapos pagkatapos nun, mayroon siyang gamot na iniinom na antibiotic sa sugat niya. 3 times a day. Pag gumaling siya, plano ko siyang ipa-adapt. Sana nga may mag-adapt, ma'am. Po, sobrang kaawa-awa. Nangangamoy, inuuod yung ano niya, yung sugat niya. Tapos nakabaon pa yung kadena na ano, kinalawang. Ayan po siya, hindi ko po siya matiis na ano, na hindi agad kunin. Yung nung araw na yon, priority ko talaga siyang kunin agad. Pinost ko to siya kasi para kapulutan din ng aral ng iba at makita yung kalunos-lunos yung nangyari ng aso. Marami pong nag-comment.
Ano pong nararamdaman ninyo pag may nag-thank you sa inyo na nirescue nyo?
Yung parang sobrang ano, nakakapaglakas ng loob po na ano, na gamutin yung aso at yung parang ano, nakapagbigay ng parang inspiration din na sa iba na yung parang huwag tagalan yung ano, yung paghihirap ng aso kung kaya naman na i-rescue. Tsaka nakakatuwa din na maraming tao na animal lover tapos naramdaman nila yung paghihirap ng aso. Kaya ayun, parang nakakatuwa. Ayan. Tutulong po siya ng aso. Sa 16, magpadala ako para masama ko sa listahan padalhan dog food. Tapos mayroon pong isa, ma'am, na ano, si Ma'am Lisa Payne. Ayun, ayan, magtulong-tulong dalhin daw sa doktor yung aso. Ayan, sabi niya, pwede mo bang ipabet? Ask mo si Cecil, tulong-tulong lahat tayo. Pag may nakakita silang aso na pinabayaan ng amo, yun, i-post nila yun, hanapan silang maghanap ng magre-rescue. Pagkatapos nun, kung malala ang sakit, ma'am, ipapacheck pa yun sa ano, sa doktor. Tulong-tulong, ma'am. May mag-send ng pera para tulungan yung aso na yun. Ito si Dagol dati. Yan si Dagol, ma'am, oh. Yan, ma'am. Pinost ko siya sa groups noon, tapos maraming tumulong. Naka 20 plus ako noon. Para kasi ang ano niya, nasa 8,000 ang opera niya. Ayun, nung gumaling siya, tapos pinapataba ko siya, tapos diniworm ko siya. Ayun, ano na siya, yung umuki na yung katawan niya. First time ko nilabas ko siya sa cage, ano, itong sobrang saya niya. Tapos ano-ano niya ako, hinahag-hag niya ako, ganyan-ganyan. Nakakatuwa.
Ngayon po, mayroon na po akong 11 na aso. Pusa, hindi ko mabilang, ma'am, eh, kasi nung nagbilang ako, nasa ano yon, 40 plus. Ngayon, nagbilang-bilang ako, kaya namamatay, namamatay. Parang nasa ano yata, mga 25 na lang yata, ma'am. Ang iba, ma'am, nakapon, yung kaya ko lang makapon, kaso lang sobrang dami. Ang mahal. Nasa 2.5 ang babae, ma'am, tapos ang lalaki is 1.5. Eh, may sponsor, ma'am, kayo mga nag-aaral sa mga ano, sa mga, yung mga nag-aaral pa lang parang doktor, ma'am. Oh. Ano, yun nga yung magkapon dyan sa clubhouse. Ngayon 29, ma'am, dito gaganapin, kaya ayun, swerte din. Sa ngayon po, bali nag-ano po ako ng ano, ng medyo konting pautang-pautang, kahit maliit lang na interest, sa maliit lang puhunan, minsan nangungutang ako dito pang puhunan. Tapos, ayun. Tapos yung konting tubo doon, pinapantustos ko sa mga alaga ko, pinapabili ko vitamins, tapos yung boyfriend ko naman, sumusuporta sa akin, kahit hindi naman kalakihan, sapat lang. Dahil sa konting suporta, dahil hindi din na makapaghanap ng trabaho, dahil sa mga alaga ko din, hindi ko sila mapag-iwanan, ma'am, na ano, na ganyan. Kaya gumawa akong paraan na kumikita dati, nagtitinda ako ng mga panty bra, tapos kung ano-ano, mga lotion, sabon, kung ano pinapautang ko, ma'am. Tapos para lang pantustos sa kanila.
Yang dog food ate, saan galing?
Bali, nagkapera po ko ng isang araw, ma'am. Bali, binili ko, mas inuna ko sila. <laughs> Kahit kunti na lang yung ano namin. Kasi wala na siya pagkain eh. Inuna ko pang ano.
As long as you can take care of them, monetary, and kaya mo talaga silang alagaan na yung way of life nila is mas maganda kesa off the streets. It's not enough to give them food and water. So you have to give them their vaccination and then medication if they are in need of medical assistance. We should know our limit. So we should put a limit on ourselves. Alamin natin kung hanggang saan lang yung kakayanin natin in taking care of our pets. So pag hindi na natin kakayanin financially, so alamin natin kung hanggang saan lang. And then again, paulit-ulit namin sinasabi, spay and neuter your pets para hindi ka magkakaroon ng problem ng overpopulation. And then in the end, masakit man sa loob mo, you will be having a hard time at kailangan mong i-abandon or i-give up yung mga pets mo.
Hindi ko rin alam, ma'am, kasi may mag-adapt niyan, ma'am, taga-Dasma. Hindi ko rin alam kung ipa-adapt ko ba yan kasi kasama si Patrick. Kasi parang ano din, ma'am, parang sa araw-araw, paano kung may negosyo ako? Hindi ko na sila maasikaso lahat. Eh, ngayon pa lang, wala pa akong tambay pa lang ako ngayon. Paano pag balang araw magnegosyo ako para sa kanila? Baka hindi ko makayanan. Yun din ang iniisip ko. Gusto ko siyang alagaan, ma'am. Paano naman yung boyfriend ko na taga-suporta sa akin? Sabi, tama na yung aso na yan. Hindi niya alam itong mga tinutulong ko sa mga hayop. Sinisikreto ko lang to, ma'am. Kasi galit siya. Kasi iniisip niya yung ano ko, yung wala nga akong ipon. Tapos iniisip niya na paano pag ako magkasakit, paano daw sila? Ano, Koy? Halika na, lalab. Alis tayo, alis tayo. Oh. Sa ngayon, si Cocoy, nang mula nung na-rescue ko siya, ano siya, sobrang takaw kumain, tas sobrang liksi niya, sobrang lambing niya, sobrang sweet. Ito na. May kumontak sa akin sa Facebook, sir, na tutulong kay Cocoy, dadalhin sa doktor. Sobrang saya ko, sir, na nalaman ko may tutulong. Kasi mapapagamot na sa wakas si Cocoy, tapos makita niya na kung ano ba talagang para sa kanya, injection para sa kanya. Kasi natakot ako, baka matetano siya doon sa sugat, doon sa kalawang na ano, sa napakalaking kadena na nakabaon sa leeg niya. Inuod kasi yan, Dok, eh.
Medyo malaki yung wound sa kanyang leeg. So, ang suggestion doon is isa-surgery siya para po i-close yung sugat. So, pag isa-surgery kasi, pag ganyan na stray dog kasi, hirap kasi i-surgery ng local lang. So, patutulugin siya. So, in preparation doon, kinuhanan natin ng blood para ma-check po yung overall health niya. Bali, mako-confine lang siya dito doon sa araw lang ng surgery. Tapos, pag nagising naman na at okay naman, wala naman kaming nakitang problema, pwede na pong iuwi ni ma'am. Tapos, sa bahay na lang po siya magpapagaling. Pero, may mga oral medications po kaming ibibigay sa kanya.
Sobrang thank you sa tutulong sa pagpa-check up kay Cocoy. Ako'y lubos nagpapasalamat sa inyo kasi talagang tinulungan niya si Cocoy sa kanyang sitwasyon, naawa kayo sa kanyang sitwasyon. Ang inano ko lang na sana ma-adapt siya, sir. Tapos kung ma-adapt siya, sana ano, yung mag-adapt sa kanya, sir, meron kasi iba sa una lang, yung tratuhin nilang anak, sir, na pag-asikaso. Kasi habang buhay yan, habang nabubuhay yan sila, sir, andun yan sila, sir, eh, sa'yo.
So kung sakasakali,